Isa na naman mapagpalang uh, Biyernes ngayon, mga minamahal kong tagapanood ng Katukad Vlog. Maraming maraming salamat una sa lahat sa inyong suporta at panonood ng aking channel. Sa araw na ito mga katukad, gagawin natin yung ating uh, pangako doon sa isang uh, matanda na ating uh, pinakain kagahapon. At ang nag-request siya sa akin guys na gusto niya ng kanyang uh, paboritong pagkain, yung uh, pansit canton at yung uh, kunting kanin at yung kape. So pupunta natin mga katukad sa oras na to. Uh, sana makita natin mga katukad yung uh, matanda na yon doon sa may uh, galas at para mapakain natin siya guys. Tara, samahan niyo ako ngayong araw na to. Nakabili rin tayo mga katukad ng ano, styrofoam para doon sa pansit canton na ating uh, bibilin. Dito natin ilalagay. Salamat nga pala doon sa nagbigay ng styrofoam. Uh, bibilin ko sana pero di naman niya pinabayaran. Uh, ano na lang daw, uh, libre na lang. Ayun, maraming maraming salamat. Uh, sino man yung tao na yun, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. Ayan guys, yung uh, request ni ano ni Manong. Uh, paborito niya raw yan. So hindi natin uh, paghihindihan si tatay para makain niya yung gusto niya. Palagay na rin po ng kanin. Magtitimpla po kayo ng kape. Ah, tama, malapit lang. Hindi naman matatapon yan. Tapos isang order po na kanin. So ayan. Sana mabusog si tatay ngayong umaga na to. At isang kanin guys. Ayan. Ah, sasabay na rin natin mga katukad ng ano ng kape. Kasi nakita ko siya doon nakahiga pa. At sa paggising natin sa kanya, eh, mayroon na siyang katabing pagkain. Pakalagay. Saka isang kape ho. Mayroon bang takip po yan? May takip? Sa kape? Naku. Magdadrive ako. Opo, nakamotor po ako.
forty-five.
O sige.
Kala ko lima.
forty-five pesos daw yung guys, yung uh, pang-almusal ni tatay. So God bless sa'yo tatay. Sana mabusog ka dito sa nirequest mo sa aking ulam, pagkain o almusal guys. So mayroon sana doon mga katukad na ano, mayroon sana doon mga katukad na kape, nga lamang wala naman takip, eh magdadrive tayo. So hindi naman po pwede na ganun kasi matatapon lang. So matingin ko mga katukad doon sa may ano, sa may lugar na yon, mayroon namang malapit na ano, malapit na mabibila ng kape. So doon na lang tayo bibili.
So ayan guys, uh, mayroon tayong uh, nakitang maliit na tindahan at mayroong uh, mabibilan ng kape. Hindi na tayo lalayo at hindi na matatapon pa. So tama-tama, nakita ko si tatay nandito. Ayan oh. So malapit lang. Ano pang iniinom po ni tatay? Ano pang iniinom niya? Kahit ano, na kape? Ha? Kopiko Blanca? Okay, sige. Isa pong Kopiko Blanca. At uh, siyempre magtanong na rin natin, magtanong tayo guys eh, no, kung ano yung uh, paborito niya para kahit pa paano, sabi niya, eh, gusto niya kainin yung mga paborito niya. Ang sarap ng tulog niya. Ang oras guys, na alas, mag alas nuwebe na, tulog na tulog pa rin si tatay. So ayan. Mamaya gisingin natin mamaya pag uh, meron ng kape. So ito guys, yung ano ni tatay, yung kape niya. Gigisingin na natin si tatay. So ayan guys, uh, punta natin si tatay. Ang sarap ng tulog niya. Tay! Tatay! Tay! Oh, uni na oh, so pangako sa imo. Ah, gising na. Napuyat ka kagabi. <laughs> Kala ko nanood po kayo ng ano. Hay na, tinago mo na. Tinago mo? Ayo. Halimbawa, pag ano, pag pag ano, pag magutom ka, ibakal mo ito. Luway-luway tamay na tabian.
Balik jam, pansit canton.
Ah?
Babakal may ako ng pansit canton.
Ah, iyo. Kasi bago nag-istoryahan kami ni Missus na ano, ah, tawang kadaki pamasahe pa uli kung gusto mo daa. Mauli ka.
Mauli ako.
Ah, sige. Ah, nag ah, mag-istoryahan kiraray kami ni ano ni Missus Ah. Basta kaon ka muna. Kaon, basta kumaon ka muna kay pamahaw. Ubusin mo tabian ha. Anong sirang gusto mo pangud to?
Gulay langka.
Gulay na lang ka. Yun lang ito. Prito na ah, prito na sira. Sira gusto mo? Halo. Ah, sige. Madara ko atyan. May simbahan. So primerong nailing ta kaduman. Nagduduma ka pa bang giraray? Awiyo. Pero pag naagi ako duman, dahil ka man duman ay.
Masaya ako mga katukad sa ganitong uh, buhay na makatulong ng uh, kababayan, lalo na sa mga taong ganito na kahit sa malagyan man lang guys ang uh, sikmura ng isa nating kababayan, uh, masaya-masaya na ako doon. Aanin ko yung pera ko kung uh, nasa bulsa ko lang, aanin ko ang pera ko kung nasa pitaka lang, aanin ko ang pera ko kung nasa bangko lang, kung hindi naman ako nakakatulong sa aking kapwa. Mas masaya ako mga katukad na uh, binibless ni God yung aking uh, uh, pang-araw-araw na pagtatrabaho, kumikita ako para doon sa aking mga kababayan. Hindi lamang sa ganitong uh, uh, pagkakataon, kundi kung saan ako napupunta mga katukad, mga minamahal kong taga-panood ng Katukad Vlog, no? Hindi ko talaga maatim na hindi tumulong dahil ang puso ko nung paman, nung bata pa ako hanggang sa ganitong uh, edad ko na talagang yung buhay ko talaga inilaan ko para sa kanila. Kung ano meron ako, uh, kung anong makakaya ko mga katukad, ibibigay ko sa kanila. Hindi naman tayo mayaman, pero meron pa tayo magagawa habang nabubuhay pa sa mundong ito guys. So ano tatay, mauli na tabi ako. Ha? Diyan na to, madigdi ako. So langka, langka na ginataan. Ah, sige. Sige tabi atay Berto ha. Dahil magparaharayo.
Dahil diyan man lang ako.
Oo.
Sabi, Fatima.
Masa Fatima. Iyo.
Kaya aga ko dyan ang tatay ko.
Mm.
Si Boboy.
Oo.
Boboy ang pangalan.
Iyo.
Sabi, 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 sabi niya ang akin ko. Dahil hindi ka na pala agi.
Mm.
Eh, hindi hindi marunong magtagalog, yan ang Bicol yun.
Abi ko lang talaga ano.
Huwag ka maglakad ng lakad dahil.
Oo, dapat tayo lang lakad ng lakad kasi nga mahirapan ka eh. So, mauli na tabi ako. Kabayan Berto, ha? Mauli na tabi ako, bye-bye. Basta taon-taon mabalik ako, ha? Okay, bye-bye. So ayan guys, uh, natupad na natin yung ano, yung ating uh, misyon na tumulong kay uh, tatay. So maraming maraming salamat sa inyo sa inyong uh, panonood ng ano ng uh, Katukad Vlog. At uh, huwag natin kalilimutan mga katukad ang uh, magkaroon ng pusong uh, mapagbigay sa ating mga kababayan kasi ito lang yung magpapaligayang tunay sa atin. Sa kakaunting uh, halaga, sa kakaunting uh, pera, pero ang uh, naidudulot nito sa atin mga katukad ay kasiyahan sa buhay. Hindi natin makakalimutan ito guys hanggang tayo ay nabubuhay. So hanggang dito lang mga katukad ang video na to. Maraming maraming salamat. Tumulong po tayo ha, sa abot ng ating makakaya mga katukad.
At sa aking ginagawa, mga minamahal kong tagapanood ng Katukad Vlog, wala makakapigil sa akin sa aking pagtulong sa aking mga kababayan dahil ito talaga ang aking buhay. Ito ang aking buhay na kinalakihan at walang sino man na makakapigil sa akin. Tutulong at tutulong ako sa aking uh, mga kababayan at sa aking mga minamahal na kapwa-tao. Dahil ito si Katukad Vlog, pusong mapagbigay at matulungin. So ayun guys, uh, pauwi na ako at grabe ang katuwaan ko ngayon dahil na-accomplish natin yung uh, dapat na gawin. Ano? Uh, yun nga, na nagpapasalamat ako uh, una kay God sa puso na binigyan niya ako ng pusong uh, matulungin sa kapwa. At nagpapasalamat ako kay God dahil sa buhay na to, nararanasan ko kung paano maramdaman ang salitang pagmamahal sa kapwa. At nagpapasalamat ako kay God kasi naramdaman ko kung paano niya ako turuan na mahalin ang uh, kapwa ko ko tao. So yun guys, maraming maraming salamat. Uh, nawa, hindi lamang si Katukad Vlog ang uh, uh, mayroong pusong ganito, uh, hindi lamang sa nakikita sa social media, kundi uh, dito sa puso nanggagaling yung uh, pagtulong sa kapwa. So ayan guys, maraming maraming pong salamat sa inyong panonood, sa inyong suporta, at uh, sa lahat ng uh, makakadaan sa aking uh, channel, uh, please subscribe. Uh, ano lang, lambing lang yan sa inyo mga katukad. So hanggang dito lang mga katukad. God bless you all and God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat mga katukad. Bye-bye and peace.